Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Ah, pahayag ng isang kongresista, ah, tanong niya o hmm, patutsada kay General Brawner. Hindi mo naman kayang ipagtanggol ang mga mamamayan laban sa mga magnanakaw. Binatikos ni Davao City First District Representative Paolo Duterte si A F P Chief of Staff General Brawner Junior matapos nitong sabihin, hmm, ito ang pahayag ng Chief of Staff, hindi dapat maapektuhan ang China kapag pinapalakas natin ang Armed Forces of the Philippines para ipagtanggol ang ating bayan lalo uh, laban sa anumang banta. Ibig niyang sabihin yung ano ba, paglalagay ng mga U S uh, missiles sa Pilipinas. Ano daw yun? Seguridad daw natin yun. Laban sa China. <laughs> Eh, eh, ilan bang missiles ng uh, U S na nasa Pilipinas? Kaya ba tayong ipagtanggol nun? Versus sa sangkatutak na missiles ng uh, China na ipapaulan sa atin? Di ba tayo ang unang masusunog pag nagkagera? Yun ang sinasabi nilang para daw palakasin ang ating seguridad, kaya pinapayagan nila na dalhin dito ang mga <laughs> missiles ng U S. Ay nako, napakadelikado. Oh. China, uh, in Englishin lang na, should not care if we are strengthening the A F P to defend our country against any threats. Tama, palakasin natin ang ating A F P. No problem about that. Dapat palakasin natin on our own. Sabihin, bibili tayo ng mga kagamitan. Hindi yung papasukin mo ang armas ng U S. Ilagay sa Pilipinas, itutok sa China, anong gagawin ng China? Ay di itutok din sa atin. Eh kung nagkaputukan, sino ang unang matatamaan? Amerikano? Hindi, tayo. Ganun lang yung kasimple. Dapat palakasin ang ating armed forces on our own. Huwag dumikit sa mga superpower dahil maiipit tayo sa labanan ng mga superpower. Oh. Ang ating mga kalapit bansa sa ASEAN, pinapalakas. Malakas na nga ang kanilang ano. Kailang, may threat ba sila sa China? Wala. Walang tension China between our neighboring countries. Tayo lang ang may tension with China. Bakit? Eh, masyado tayong dumikit sa U S.
Dapat kaibiganin natin ang lahat. Friends to all, enemy to no one. Ganun lang yun dapat. Eh, baliktad ang nangyari ngayon. Nakakatakot. O, ito. Para kay Pulong, walang silbi ang mga salitang pagtatanggol sa bayan kung mismong mamamayan ay hindi kayang protektahan mula sa katiwalian at pang-aabuso sa pamahalaan. Sabi niya, huwag mo kaming turuan ng pagtatanggol sa bayan kung hindi mo naman kayang ipagtanggol ang mga mamamayan laban sa magnanakaw na nakauniforme at naka-Amerikana. Binatikos rin ng mambabatas ang naging pahayag ni Brawner kung saan ibinida ang kakayahan ng mga medium-range missiles ng Amerika dito sa ating bansa na aabot umano hanggang mainland China. Sabi niya, may mga medium-range missiles ito, meaning that they, uh, if they are launched, aabot ito sa mainland China at pati sa kanilang mga artificial na isla. Yon ang sinasabi ni <laughs> Brawner. Nakatutok na ang mga missiles ng Amerikano nandito sa Pilipinas. Katutok sa mga strategic uh, locations kung saan ang mga Chinese forces. Oh. Kung nagkaputukan, mapipigilan ba ng mga Amerikano o ng armed forces ang pag-retaliate ng China? Wala naman tayong defense system katulad ng Israel. Ang Israel nga nasisingitan ng mga missiles ng Iran eh. Eh tayo, <laughs> walang, wala, zero ang ating air defense system. Anong mangyari sa atin? O, di ba? Sunog tayong lahat. O, sila, sila siguro makatakas, makalabas, ang kawawa ang ordinaryong Pilipino na masusunog uh, ng dahil sa retaliation ng China. Nakakatakot. Okay. Tugon naman ni Congressman Pulong, bago ka magyabang tungkol sa mga missiles na kayang abutin ng China, kaya mo bang pigilan ang ganti nila? O handa kang isugal ang buhay ng mga Pilipino para lang ipakitang malapit ka sa iyong mga amo? So, hindi ako anti-U S. Kaibigan natin ang U S mulat sapul at let's maintain our friendship with the U S. Trading partners din natin sila. Marami tayong kababayang Pilipino na nakapag, uh, nakakahanap na ng marangyang buhay sa U S, kabilang na ang aking mga anak at mga kaibigan.
Kaya lang, pagdating sa foreign policy o sa ating seguridad, dapat mautak tayo. Huwag didikit ng didikit dahil pag naglaban ng mga superpower, maiipit at maiipit tayo. Nakakapag ano yung mismong presidente ang nag-pronounce. Uh, we have no other recourse but to prepare for war in case China will invade Taiwan. Huh? Anong pakialam natin sa Taiwan? Dahil lang sa mga O F Ws natin doon? No way. Eh, ang Indonesia nga, ang Vietnam, ang Malaysia, meron din silang mga O F Ws doon. Mas marami pa nga ang uh, Indonesia ata, three hundred thousand plus. Tayo, one hundred, uh, one hundred fifty. Hindi naman nakikipagyera ang ating mga kalapit bansa na may mga workers sa Taiwan. Eh, i-evacuate mo lang yung mga O F Ws natin sa Taiwan. Ganon lang. Hindi yung makikipagyera daw tayo eh. Oh, war footing na tayo. Sino pang gustong mag-invest sa atin kung nakaamba na makipagyera tayo sa China? Ah, wala na. Yo, ganyan po <laughs> ang pangyayari sa ating bansa ngayon. Nakakalungkot. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Natagaan namo og yero. So mag-atop na ni siya karon. Og karon mao na ni ang iyang gipatindog nga balay. So mag-atop na gyud siya.
I-plaster kung Atop atop tag videoan pa nga sunod. Do. Mangita tayo plaster ta mo sipo bata.
Sin nga nakabalay ko.
Oo.
Pinaagi siya mo gigamit sa labaw makagagahom nga adunay kalumo ug kasing-kasing nga kaming mga kabos iyang tutukan nga makabalay og Europe.
Hmm. Mm.
So dako ang ganti alang kanamo nga gihatag sa Dios. Hinaot ko nga sa nagdala og nagtabang, ang Ginoo na lang may maghatag og kusog ingon sa iyang pamilya, ingon sa among pamilya ug kabanay. Hinaot pa unta nga magpadayon Ang paghatag ug tabang sa mga mata, mga taong malumo og balatian ug kasing-kasing.
Mm. Hmm.
Dalaygon ang Dios sila bina sa nagdumala ni. So mura, daghang salamat.
Hmm. Daghang salamat, kuya. Man na gyud ang balay ni kuya. So nindot na gyud kaayo nga tan-awon. Og kining iyang balay dugay na ni nga iyang gipatindog apan ayha pa gyud naatupan tungod sa kalisod sa ilang kinabuhi. Og salamat kaayo sa Ginoo og sa tanan nga nagsuporta niining pagtabang sa S I N nga daghan na gyud ang natabangan nga sama namo nga talaan.